Hello, mga taga Baguio. Hello. Ay! You are my song. Shout out po, guys. Hello. Alis na po kami. Mamaya pala. <laughs> Ma'am Rowena Urbano, hello po sa inyo. Shout out po. Thank you guys. Thank you guys sa lahat ng viewers natin. Sis A, hello. Good morning. Ay, good morning. Good afternoon na pala. And happy lunch time po, everyone. Shout out. Pogi Cute Ato. Hello, Miss Marcel Rico. Shout out po. Thank you po.
Russell, vlog mo na
<laughs> Hindi man po gwapo, sakto lang. Hello po, Kuya Ato. Hello po. Neris Gales, hello po sa inyo. Sin Ponce, hello. Shout out. Guys, shout out po sa inyo pong lahat. Excited lang, Kuya Ato. Sobra. Ano, tol? Ikaw, okay na? Final na?
Oo.
Okay.
<laughs> Pambihira ka. Ano kaya?
Excited na ba ako? Kamusta yun?
Ayan. <laughs> Eh, salamat po sa inyo lahat, ha. Ingat kayo sa biyahe Salamat po, salamat po.
Paano kaya?
Ayan, thank you po. Ingat po kayo sa biyahe, Kuya Ato. Salamat po. Ay, naka-live po si Kuya Bal ako. Ay, mag-out po tayo pagka nakabiyahe si Kuya. Nakabiyahe? Naka-live po si Kuya Bal. Ano lang po tayo, guys. Ano? 8 minutes. Kuha na tayo ng ano para may adjust yung live natin. Relive na lang tayo pagka hindi po naka-live si Kuya Bal.
Apo.
Ayan, pasensya na kayo, guys, ha. And, ayan. Sige po, paabutin ko na ng 8 minutes po para ano. Kami rin, very excited din. Ay, see you po. Ma'am Sin po, si see you in Baguio. Salamat po sa inyo, guys. Kita-kits po tayo dyan sa Baguio. May pa magti-take off na kami. Ma'am Susan Chavez, ayan, salamat po, ah. Abutin ko lang po ng ano, ng 8 minutes yung live natin. At lipat po kayo lahat po kay Kuya Bal, no? Naka-live pala si Kuya. Sorry po, sorry po.
Baguio City.
Abutin ko lang po ng 8 minutes para ma-end yung live natin. Amping sa biyahe, Kuya Ato.
Ha?
Sige, ikimbot mo, baby.
Sige, ano? Araw-araw na ako naglilinis din.
Salamat, Arlene Cayetano. Salamat po. Yan, guys. Thank you, thank you po.
Hindi kasama ko yan?
Ha?
Hindi kasama?
Iwan. Iwan ako dito.
First time lang ito mangyari sa atin.
Ingat kayo sa Kuya Ato. Nag-chat ka na, nag-chat ka na.
Ha?
Nag-chat ka na ulit kay ano? Kay Ikaw bahala ka.
Hindi pa, hindi pa.
Ito si ano, si
Para mas masabi ko sa bang kung ano, kung kasi sinabi ko sa kanya, oh, kasama ko ulit.
Kasama ka na.
Mamaya.
Sa H100 daw pala. Tol, sa H100 ka daw pala. Sa H100 ka daw.
Sila Yoyo.
Esel Abarrientos, from Timosa, pinasalamat po. Ayan po, 8 minutes lang yung ano natin. Live natin kasi nakalive po si Kuya Bal, no? Mamaya tayo ulit magre-live po. Salamat po.
Sapatos ka to.
Bagay sa iyo yung shades mo, Ato. Shades, Ato. Salamat, J-Boy. Thank you po.
Excited ka na bang sumama?
Actually, dalawa to in order ko kasi gusto ko rin yung kulay black eh. Para may pampalit ako.
Nagmamadali!
Yung kulay black naman.
Ay,
Talaro, naman kasi nga. Pakisara dito, pakisara. Sakit sa ano.
Hindi. Ayoko.
Yan o, yung black. Alright.
Tablo sa
O, mas, para mas bit ko yung black eh. Ano sa tingin mo, J-Boy? Sabi mo, maganda bagay sa akin yung shades. Ang ganda ng 63 katapos lang manood. Ay, grabe, salamat po. Guys, thank you ah.
Wala po si Kalingap Rab.
Sa inyo pala, andyan si Boss Rob. Ayan na. Ay.
Ayan, alis na. Ayan, alis na Jero.
Ready to take off na, mga kababayan. Ayan, 4 minutes more at lipat po tayo kay Kuya Bal. Bagay sa'yo yung isa. Mas maganda yung isa. Yung brown? Okay, sige.
Yung
<laughs>
Ito na lang, salamat dahil napunta ka sa bahay.
Ayan, maano kaya ako
Mang John, pakisara po. Pakisara po konti po. Anong gusto mo, Mang John?
Dapat ka lang.
Anong gusto mo pasalubong?
Landing pa.
Kahit ano. Asawa?
Siyempre,
<laughs> Joke lang.
Labis ka talaga.
Joke lang, guys, joke lang.
Kailangan ko
Ay, Driver ko ngayon.
Ay, Kuya Red. Kuya Red Nobino.
Ganito pala yung mga K-boys dito.
Shout out po, Kuya Red.
Nag-ready na, kuya.
Nag-ready na po, ready na.
Medyo magulo kasi nag-ready.
Oo. Yeah.
Ato, ready ka na to?
Yes, ready ready na kahapon pa.
Ready na si Ato.
Kaya maya maya po, paalis na rin po. Parehas maganda. Celsa Panda, shout out po, salamat po. Ano guys, 3 minutes na lang, mag-out na tayo. 8 minutes lang kasi ano, naka-live si Kuya Bal po. Lipat po tayo kay Kuya. Apo.
Happy, happy birthday.
Geraldine Yeso, Chon, shoutout po sa inyo. Thank you po. Yan, mas pogi ka dyan. Salamat, Jipoy.
Yung kumakain, kinain.
Richel Alto, shoutout po sa inyo. Thank you po. Thank you po.
Tama na, kasama ka na pala kanina.
Nangain ka? Kasama na yung
Kalampitos, final na o hindi pa?
Bilang lang kasi.
Oo. Alay, alay ka ba? Sa ate, ano yan?
Opo, opo. Ano na? 1 minute na lang po, higit.
Sama yan si
Ipatupi mo yung trapal. Sa ate lang, yung masama ko yan.
Thank you po, thank you po, Mama Hasmin Kusura. Yan po guys, ano na, 1 minute na lang higit, paalam tayo. Magre-live na lang tayo pag di po naka-live si Kuya Bal, no? Mga kalingap.
Patupi mo yung trapal.
Ma'am Lisa Montero, hello po sa inyo. Andiyan po ba sina Habi at YP? Maya-maya po.
Araw-araw din bagyo.
Maya-maya.
Oo.
Ribi at alagaan mo mag. Yes po, siyempre nandiyan tayo CCTV. Sunod po tayo dun sa kanila. CCTV po tayo. Mga kalingap.
Nalimutan ko.
Pambira. <laughs> Ay, sorry, sorry po. Natawa po ako eh. Ayan, sorry po. Mga 1 minute na lang po, paalam na tayo. Bye na po, ma'am, muna, muna, muna. Sa lahat po ng viewers natin, lipat po tayo kay Kuya Bal. Naka-live po si Kuya pala. Sorry po.
Wala.
Sige, ikimbot mo, baby. Sige, ikimbot mo, baby.
Zero. Tao pa si Edwin.
Oo, nandiyan yung Okay, sige.
Saka si Pao.
Naload mo na.
Hello!
Shout out.
Kuya David! <laughs> Sa si Kuya David.
Shout out.
<laughs> Ano si Kuya David? Andiyan si Kuya David? <laughs> Kuya David, hello sa'yo.
Ha?
Ma'am Lisa Manalo, hello po. Marimar Mix Vlog. Ayun po, magpapaalam tayo pansamantala muna. Kinding-kinding ko yato. Mamaya ay magkikinding-kinding tayo sa Baguio. Oh, kinding-kinding tayo guys, ha? Bye! See you again to my next live. God bless po.
Ha?
Ano na?